Ma'am, hindi mo pa nabibigay yung 9,000 ko ah. Tapos na ako magplantsa.
Teka muna, saan ba kayo uminom kagabi?
Kay pareng Leo.
Anong oras ka ba nakauwi?
Hindi ko na alam. Lasing na lasing ata ako.
Lasing na lasing ka talaga. Sa sobrang kalasingan mo, hindi mo na maalala na binayaran na kita? Oh, saan mo nilagay? Mga pinambababae mo na, ah.
Ako binigay.
Ano? Binayaran na kita.